May play si Coach Tim na ganito, tatanggapin ni Kai ang bola sa elbow area, makikita pa natin tumamaya na nag-ooperate si Kai dyan. Sa tingin ko nga kung kaya ni Kai, pwede na siyang umatake dyan eh, pero syempre may play nga po si na Coach Tim. Makikita natin si Papa Dwight na magka-cut naman dito and agarang dininay yan nung kalaban. And option din yan sa Gilas, lalo kung patulog-tulog ang depensa. Pwede ibigay ni Kai yan kagad kay Dwight. Sabay off sa pick ni Newsome ay may handoff na si Kai dito kay Scotty kung saan nagbigay din si Kai ng screen para maiwan talaga ang tumatao doon kay Thompson. Naging maganda ang kinalabasan ng play na ito dahil sa penetration po ni Scotty pati sa inside presence ni Kai. Yung dalawang yan, eh hinigop lang talaga ang mga defenders papunta sa kanila, like apat sila dito na pumapalibot. Isama mo pa tong isa, edi lahat na sila. Kaya din ang ganda ng pagkakadrop ni Scotty doon kay JB. Kung gusto mo pa ng mga videos katulad nito, baka pwede kang mag-subscribe idol, palike na rin ang video, nakakatulong talaga to sa build-up ng ating channel. Good job ang Gilas din na hanapin si Kai Sotto talaga. Ang biggest player ng Taiwan sa kanilang roster ngayon ay 6'7". Itong tumatao kay Kai, 6'6" nga lang. So obvious talaga ang size advantage ni Kai at andyan nga rin siya na sinisil na ang tao niya. Sa second quarter, mas dinalasan nila to, pero dito nga sa first, kita natin na ginagawa rin nila yan. Magko-command talaga yan ng atensyon mula sa depensa. Kita nyo naman. And okay din yung ginagawa ni Kai kasi hindi naman parate eh makikita siya ng kakampi niya. Like oo, pinakamatangkad siya pero nangyayari talaga yun na hindi mo siya makikita. Kaya nga okay to na hinihingi niya yung bola. Pinapaalam niyang pwede siyang mapasahan at nare-recognize nga rin yon ni Brownlee. Most likely ay score naman yon pag ganyang napapasahan din siya sa ilalim. And dito, nakakuha pa nga siya ng foul just because pinipigilan siya ng defender niya sa ilalim. Dito sa second quarter, ginawa talaga ni Kai ang most nung kanyang damage kontra sa Chinese Taipei. Tila yung pinatawag ni Coach Tim na play ay yung magagamit nga talaga ni Kai yung laki niya kontra sa kalaban, and syempre may mga options pa siya kung sakali man na kailangan niyang ipasa. Like dito, nasa left mid post siya kontra ulit kay 14 pero si Tamayo gumagalaw, si KQ gumagalaw din. Kaya mas hirap mag-help ang ibang defenders ng Chinese Taipei. Naka-sweeping hook pa si Kai dito. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng 1xBet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register, ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganoon din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na JONASPB at maaari kang makakuha ng up to 6,000 pesos na bonus sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like NBA, UFC, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet.
Alam nyo na, makakascore si Kai dito na naman sa left block. Pero ang pansinin na muna natin ay sina KQ at Tamayo. May parang understanding tong dalawang to at tumuturo pa si KQ dyan na mukhang mag-cut si Tamayo. And once pumasok na siya, si KQ naman po ang mag-fill sa wing sa kabila. Pero hindi na nga yan kinailangan din kasi umiscore na nga si Kai. Okay lang na detalye. Dito mga idol, mae-emphasize na rin talaga si Kai bilang isang weapon sa opensa ni Coach Tim. And good to see ito na nabibigyan nga siya ng kalayaan ay pakita yung kung anong kaya niyang gawin. Ganda ulit ng galawan ni na KQ at Tamayo dito mga idol. Binaliktad pa nga ang kanilang roles ngayon at si Quiambao na ang nagka-cut, kanina si Tamayo yon. Baliktad nga at si Carl Tamayo ngayon ay nasa opposite side ng post ni Kai. Mas minaganda pa kasi itong isang player ng kalaban na tao ni Tamayo ay sumusubok na magbigay ng help defense doon kay Sotto. Kaya noong nabigyan na to ng pin down ni KQ, walang-wala na talaga siya sa pwesto at easy jumper na lang to kay Tamayo. Again mga idol, yung off-ball movement habang cooking si Kai. Sa mga sinasabi natin kanina, pwedeng solohin na lang din talaga ni Kai kasi sa laki ba naman niya, pwede niya na lang tirahan yung kalaban niya sa harapan eh. Dito si Oftana at Tamayo ay makikita nating nag-o-offer ng some sort of screens sa mga kakampi nila. Pero like we said, pwede ngang solohin ni Kai yan, inilagay talaga siya sa posisyon ni Coach Tim na makakapag-contribute siya ng maganda. Pinag-isipan ko kung isasama ko pa ba to kasi baka sabihin nyo na lang na adib-adib ako o paepal. Pero for the sake of basketball, sige, i-bash nyo na lang ako kasi medyo negatibo to. Nakita ko kasi na pwede palang tawagan si Kai ng travel dyan. Kita nyo kasi itong right foot niya ang kanyang pivot foot. Meaning, bawal yan iangat unless na lang magdi-dribble na siya. And kung magdi-dribble man siya, kailangan mauna muna yung dribble. Kita nyo dito na alam na alam din ni Kai yan at yung left foot niya yung inaangat-angat at ginagalaw niya. Ayan o, inangat niya noong nag-fake pass siya. And heto na. Magdi-dribble na si Kai dito at noong magsisimula na siyang mag-dribble, nagpalit siya ng pivot. Inangat na niya yung right foot niya at naunang umangat to kaysa yung dribble niya. Technically, pwede siyang tawagan ng traveling doon pero wala nga pong tawag kasi ang ganda nga rin ng ginawa niyang fake pass. Ganda pa nung drop. Solid talaga nitong play na bigla ang pinch post to kay Kai kasi nag-clear out tong kakampi niya dito sa kanan. Pwede nga rin kasi siyang umatake talaga dyan at nagawa na niya yung damage niya sa first half. Naihila niya rin palabas ng painted area yung tao niya, that's why ang taas din ng kumpiyansa ni JB na isalampak to. Wala nang nakapigil sa kanya. Ito naman mga idol, tulad doon kanina kina Tamayo at KQ habang nag-ooperate nga si Kai may off-ball screening. Kita nga natin sinasandwich na ni Scotty at JB tong player ng Chinese Taipei. Ang ganda tuloy din ng look para kay Papa Dwight.
Nadagdagan pa nga po ni Kai ng 4 points ang total niya sa second half pero medyo lumihis na nga po ang opensa sa kanya by this time kasi tambak na rin naman. Natapos ang laro at nagkaroon ng 18 points, 10 rebounds, 5 assists and 3 blocks siya this game. Bilang si Coach Tim nga po ang master ng triangle offense dito sa Pilipinas, napansin ko lang din yung play na ito na eerily similar doon sa ginawa ng Lakers dati under kay Coach Phil Jackson. Balikan lang natin to kanina. Sa pagposte nga po ni Kai yung nagbigay ng entry pass na si Tamayo ay pumunta sa kabilang side, magka-cut sabay mag-fill sa wing itong si KQ. Ganyan din po dito kay Pau Gasol, si Kobe ang nag-entry pass at agaran siyang nag-clear out. Tapos yung pwesto ni KQ kanina ay pwesto ni Trevor Ariza and siya rin po ay nag-fill sa wing. Pero tulad din ni Kai, kinaya naman na ni Gasol to. Napag-isip-isip ko tuloy na baka ito na ang na-envision ni Coach Tim para kay Kai, na maging Pau Gasol type of player siya para dito sa Gilas. Someone na makakascore sa poste pero at the same time ay kaya ring pumasa at pumasa ng makakampi mula dyan. And similar din si Kai at Gasol in a way na 7-footer sila pero never naman silang nakilala sa pagiging matigas nila na big man. Si Gasol, more on finesse, face-up type of play at baka ganyang mold ginagamit ni Coach Tim tong si Kai. Pero kayo ba? Ano po ang masasabi niyo sa ginawa ni Kai this game, mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.